Magandang araw! Ngayong araw, ating tatalakayin ang isang mahalagang aspeto ng wika, ang antas ng wika. Ano nga ba ang antas ng wika? Ang antas ng wikang madalas na ginagamit ng isang tao ay isang mabisang palatandaan kung anong uri ng tao siya at kung sa aling antas panlipunan siya kabilang. Mahati ang antas ng wika sa kategoryang formal at informal. Sa bawat kategorya, napapaloob ang mga antas ng wika. Unahin nating talakayin ang formal na antas ng wika. Ito ay salitang standard dahil kinikilala, tinatanggap at ginagamit ng higit na nakakarami, lalo na ang mga nakapag-aral ng wika. Ang formal na antas ay nauuri sa dalawa. Ito ay ang pambansa at pampanitikan. Unahin natin sa pambansa. Ito ang salitang karaniwang ginagamit sa mga aklat pangwika at pambalarila sa lahat ng mga paaralan. Ito rin ang wikang kadalasang ginagamit ng pamahalaan at itinuturo sa mga paaralan. At ang pampanitikan, ito naman ang salitang ginagamit ng mga manunulat sa kanilang mga akdang pampanitikan. Ito ay mga salitang karaniwang matatayog, malalalim, makulay at masining. Halimbawa ng dalawa, sa pambansa, ina, na ang ibig sabihin sa pampanitikan ay ilaw ng tahanan. Baliw, na ang ibig sabihin ay nasisiraan ng bait. Magnanakaw, na ibig sabihin ay malikot ang kamay. Dumako naman tayo sa informal na antas. Ito ang mga salitang karaniwan, palasak, pang-araw-araw na madalas nating gamitin sa pakikipag-usap at pakikipagtalastasan sa mga kakilala at kaibigan. Ang formal na antas ay nauuri sa tatlo. Ito ay ang lalawiganin, kolokyal, at balbal. Unahin natin ang lalawiganin. Ito ang mga bokabularyong dialektal. Gamitin ang mga ito sa partikular na pook o lalawigan. Makikilala rin ito sa pagkakaroon ng kakaibang tono o tinatawag ng marami na punto. Halimbawa, tugaw, mula sa salitang ibanag, na ang ibig sabihin ay upuan.
Tolay, mula sa salitang itawis, na ang ibig sabihin ay tao. Taki, mula sa salitang Ilocano, na ang ibig sabihin ay paa. Pangalawa nating tatalakayin ay ang colloquial. Ito ay pang-araw-araw na salita na ginagamit sa mga pagkakataong informal. Maaaring may kagaspangan ng kaunti, ngunit maaari rin itong maging repinado ayon sa nagsasalita nito. Ang pagpapaikli ng isa, dalawa o higit pang salita, lalo na sa mga pasalitang komunikasyon, ay mauuri rin sa antas na ito. Halimbawa, paano na naging pano, nasaan na naging nasan, pare na naging pre, mayroon na naging meron, kailan na naging kelan. Ang huli nating tatalakayin ay ang balbal. Ito ay tinatawag sa salitang Ingles na slang. Sa mga pangkat-pangkat nagmumula ang mga ito upang ang pangkat ay magkaroon ng sariling codes. Mababang uri ang antas na ito. Bagamat may dalubwikang nagsasabi na ito ay antas bulgar. Mga salitang mura at kabastusan. Halimbawa, mudra at ermat na nangangahulugang ina, parak at lispo na nangangahulugang pulis, waswas at jowa na nangangahulugang asawa. At dito na nagtatapos ang ating talakayin. Salamat sa inyong pakikinig.
Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ang ating aralin ngayon ay tungkol sa ugnayan ng wika at kultura. Sabay-sabay nating sabihin, ang wika ay salamin ng kultura. Ayon kay Alfred North Whitehead, isang pilosopo at edukador, ang wika ay kabuuan ng kaisipan ng lipunang lumikha nito. Ibig sabihin, kung paano tayo magsalita, ganun din kung paano tayo mag-isip at mamuhay. Ang wika ay ang instrumento ng pakikipag-ugnayan ng tao. Ginagamit natin ito sa pagpapahayag ng damdamin, pagpapalaganap ng kaalaman, at pagpapanatili ng ating kultura. Halimbawa na lang, kapag sinasabi natin ng po at opo, ipinapakita natin ang paggalang, isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino. Kapag binabanggit natin ang salitang bayanihan, ipinapakita naman natin ang diwa ng pagtutulungan.
Ano naman ang kultura? Ang kultura ay tumutukoy sa paraan ng pamumuhay ng mga tao sa isang lugar. Kasama rito ang ating panitikan, sining, paniniwala, batas, kaugalian at pagpapahalaga. Halimbawa, pagmamano sa matatanda bilang tanda ng respeto. Pista bilang pasasalamat at pagkakaisa ng komunidad, at pagsalo-salo sa pamilya tuwing Pasko o Bagong Taon. Sino sa inyo ang makapagbahagi ng isang tradisyong ginagawa pa rin sa inyong pamilya? Kaalamang Bayan. Ang kaalamang bayan ay mga kwento, awitin, ritual at paniniwala na ipinapasa mula sa ating mga ninuno. Ipinapakita nito kung gaano kayaman ang ating wika at kultura. Narito ang mga uri ng kaalamang bayan. Una, awiting bayan. Mga awit ng mga Pilipinong ninuno na hanggang ngayon ay kinakanta o inaawit pa rin. Halimbawa na lang ng kantang Bahay Kubo. Uri ng awiting bayan. Kundiman, awiting may tema ng pag-ibig na malungkot at mabagal. Ginagamit ito para maipadama ang pagmamahal sa iniibig o pagmamahal sa bayan o bansa. Halimbawa, Bituing Marikit, Dungaw o Dungaw. Makalumang tula at tradisyon ng mga Ilocano na inaawit bilang pananghoy sa isang taong namatayan. Halimbawa, Ay Ina Ko. Kumintang. Ito ay dating sayaw ng digmaan na ngayon ay naging awit ng pag-ibig. Halimbawa, Joselinang Baliwag. Dalit o imno. Awit ng papuri, luwalhati, kaligayahan o pasasalamat na karaniwang inaawit bilang papuri sa Diyos. Halimbawa, Ama Namin. Oyaye o Hele. Awitin para sa pagpapatulog ng bata na naglalaman ng bilin. Halimbawa, Tulog na Bunso. Talindaw. Awit ng pamamangka. Halimbawa, Talindaw ng Pangingisda. Leona. Awit ng pag-ibig ngunit madalas ginagamit sa kasalan. Halimbawa na lang ng kantang Pag-ibig na Wagas. Alamat. Kwentong nagpapaliwanag ng pinagmulan ng isang bagay o lugar. Halimbawa, Alamat ng Pinya. Tungkol sa batang tamad na naging prutas na may maraming mata bilang aral. Pabula. Kwentong ang mga hayop ang mga tauhan, ngunit nagtuturo ng aral. Halimbawa, ang pagong at ang matsing, nagtuturo ng katalinuhan at pagtitiyaga. Epiko. Mahabang salaysay ng kabayanihan ng pangunahing tauhan. Halimbawa, Biag ni Lam-ang, ang kwento ng matapang na bayaning Ilocano.
Kwentong katatakutan o urban legend, mga kwentong kababalaghan na karaniwang pinapasa sa kwentuhan. Halimbawa, White Lady sa Balete Drive, kwento ng multo na nagbabala sa mga motorista. Tandaan niyo, ang wika ay hindi lang salita. Ito ay ating pagkakakilanlan. Ang kultura ay puso ng ating pagkatao. Gamitin at ipagmalaki natin ito bilang mga tunay na Pilipino. Maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat.